So, bigla ko nga alala. Hindi pa pala ako makapag-upload. So, kaya mag-upload tayo kahit hindi ko na siguro siya edit. Basta may upload tayo. So, nagbabalik na naman tayo kay Granny. It's been a long day, Granny. So, bago rin na nga natin simulan ng video na to, ay mag-subscribe ka na kasi ay 9.48 na. Siguro mga yung siguro nandun na nire-record. So, dahil tayo professional tayo po ngayon na mag-easy mode. And then, ano natin yung music kasi hindi naman tayo may tapat-tapat tayo mahirapan kay Granny Ramin mo Diba? <laughs> sa mga nagtatanong po, no? Kung bakit, may kasi sa akin, hindi yung ba't sa yung nakita ko YouTube mo, eh, ba, ang lakas ng boss mo. Yung totoo po may mic Kasi kung wala po akong mic na ginagamit, ay hindi po magiging malakas yung boses ko. <laughs> Actually, bisa naman ako gumagamit ng mic. Or, inihinaan ko lang yung mic. Talaga, minsan, boses ko lang. At, hindi ko po ginagamit sa ikon. Pero, yun nga. Grani, grani. Grani, ah... Gabi na, pero... Nasa bahay mo pa rin ako. Oh, my goodness. May time pa di ba? Ay, Like staff, issues, just, just because, okay, pre. Kaya pupunta tayo sa taas, pre. Kasi yung taas. kailangan la nada, yung

Yung kailangan pang ano yun eh. Diba? Dati talaga hindi. Talagang hintay mo yung ano. Yung pagkalabas talaga niya. Kung yung tinatanong nyo ang value po ng mic ko ngayon, 200 po talaga siya ngayon. <laughs> Asin. Para marinig ninyo. Tsaka lahat na gabi na ngayon. Kahit may na yung boses ko. Marinig-rinig ninyo. Para record yung Voice go, some might was saying mic? voice mic. in I mean toughness? I, mean I mean for example, <laughs> that's <200 laughs> And all that's, not is that right? well, that's not a no horrible idea. It's absolutely insane that as, soon as you're on him a lot of different in game <laughs> The that I we'll okay, like uh, so, lot are just replacements or upgrades of other old For example, speed. Now why wouldn't you just use ice? You rather Spike, and spike weed. It's just a better version of it. All are on the same amount of sun. Or, of mine.

Kahit ganun talaga yun, makikita ba sa <coughs> kanil si Rani? Sabay, napakalapit niya si Rani. Pero ikutin natin yung shepherd pa tayo Ay, grabe. Sabi ko, ikutin ko kasi matalino tayo. Pero yun nangyari eh, Bumalik tayo tapos binalik niya yung palong nila niya yes sa atin. Oh my goodness. Oh my goodness. Di ko alam kay Granny. Granny, ah, uh, nahinis ako. <laughs> alam niyo mo yan, Granny. So, Granny, ah, Magalas. Tumay na naman po si Granny. Opo, like tumay na naman po <laughs> Oh my goodness. goodness. Granny, ano po ito? step. Shad step jutsu. Pag hindi pa ko na naman to si Granny. Um, Granny, alam mo. Ah, uh, may gusto ko. Ah,